Rito sa Morong, wala kaming palengke. Ang meron lamang,
Palingke. <laughs>
palengke. Ayan, Morong Market.
Palingke.
Yung public, natatakpan ko kasi.
Oo.
Ayan. Pero, yun, marami kaming kinakainan rito. Hindi pala marami. Meron lang pili. Kaya, lagi kami kinakainan rito.
Uh, ang totoo ron eh, marami kaming kinakain.
Kaya, <laughs> marami kami kinakain.
<laughs>
Tapos, hindi kami nagbabayar. <laughs> Eh, samahan nyo kami sa loob.
Talaga.
Hindi na namin pupuntahan yung pinakaloob ng palengke kasi kung anong nabibili sa loob, ganyan rin naman mga manok, di ba?
Oo.
Mga baboy, aso.
Aso.
Wala ba? Wala, hindi, wala aso rito.
Wala aso.
Nakatago. <laughs> Hindi, wala. Hindi, wala talaga. Ganyan rin, gulay. Gulay lang ba?
Oh, gulay.
Rahon, eh, mga rahon.
Rahon, laurel, ganaw.
Oh, yun. Mm. Gabi. Yan, gabi.
Yo, gabi.
Ang gulo, hindi ko, may anggulo na. Pero yun, puntahan nyo yung lagi namin kinakainan. Ay, pupuntahan natin.
Sarap na. Sila pakanto.
Yun, Pakanto. Mamaya, makikita niyo.
Walang taste sa dulo, ano. Pakanto lang.
Pakanto, stall number ten.
Uh, yes.
Yan. Saka yung, ah, uh, ano ba yun?
Bingi ka.
Yung bingi ka.
<laughs>
Bingi ka, <laughs> bibingka. Saka ano, balaw-balaw, yan. Yung mga common.
Pwede niyong kainin sa Morong, mga matitikman ninyong kakaiba.
Yan, common. Yan. Narito kami sa M P M Toda, Morong Public Market Toda.
Mm. Oo.
At mababait na mga magta-tricycle rito. Kasama namin si ano, si Brother Ronnie. Ayan.
Mm.
Ayan, magta-tricycle. Magkano pa masahe rito? Di ba sampu lang eh? quinse ba? sampu lang, oo. Ha?
Bata
Pag batay sampu. Ano? Wala bang discount?
<laughs>
Pasok tayo rin sa paborito naming lugar ng ano, ng palengke, yung Porok.
Police station. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi police station ito ah.
Hindi ba?
Yung korte, yung trial court.
Ay, korte.
<laughs> Hindi, rito sa may ano, sa may mga kakanin. Ayan, rito sa Morong.
Oh, yeah.
Pasok natin yun. Ayan. Meron kami papakita sa inyong kakanin. Kaya, rito sa Morong, maraming mga kakanin na rito lang makakain.
Rito lang eh.
Rito lang.
<laughs>
Pero pinakapaborito ko kasi rito, yung, Nay, anong tawag nga pala rito? Pakita natin. Ayan, bibingka. Tawag sa ibang ano rito, buk, ano, biko na may latik, ano po. Pero kakaiba ang ano, ang uh, bibingka ng Morong. Nay, anong pangalan? Pwede po ba kayo man? Risa.
Ano po, ano po?
Marisa.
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 Hello po, Nay.
Ma'am Marisa.
Ano pong pagkakaiba ng ano ng bibingka ng Morong sa latik, sa mga biko ng bikong may latik sa ibang lugar?
Ay, hindi ko alam. Hindi ako nang <laughs> Hindi pa naman ako nakatikim ng iba eh. Ang biko kasi maraming pilipig.
Ayan.
Ito ah, may latik naman.
Ayan, biko. Oh, may latik.
Iba-iba.
Hmm.
Iba-iba.
Ano pong ibabaw niya?
Ayan, latik na. Ganito, mga latik na gano'n.
Ayan.
Yan ang pagkakaiba.
Kasi yung ibang nakikita ko pong ganito sa ano, mantigas ng ilalim, tapos yung rito malambutan eh.
Hindi, tikman niyo yan. O, tikman mo. Kung gaano kasarap yan.
Oo, oh,
Tikman mo,
May
British ka pa.
tikman mo. Ayun.
pre-taste pa.
Wait,
Tikman nyo raw. Hindi matitikman ng mga manonood.
<laughs> Ay, sige, ito na lang ba?
Sige, tikman mo.
Ayaw ko marinig kayo.
Hindi.
Sige, tingnan natin. Sige, tikman natin.
Wait, tikman mo, tikman mo.
Kamayin ko na.
O, sige. Sige.
Ayan.
Natitikman ko yan.
Sarap.
Mm. Malambot. Mas malambot kumpara sa iba. Tikman mo.
Oo. <laughs>
Ay,
Sarap, diba?
mm.
Sarap.
Tapos di po ba ang ano, ang kapartner nito, yung pansit na dilaw, meron pa po bang ganyan rito?
Oo, pansit na may sabaw. Ay, kaubos na yan.
Paubos na. Paubos na.
Tanghali na kayo ah.
Nasisi pa. Ang, ang hali na raw.
Hindi na tayo nagpunta kasi ah.
Hmm. Taga malayo pa po ah.
Ay, ba nagbablog?
Hmm.
Opo.
Ah.
Eh, ito po lagi pinupunta ko rito pag ako'y nagka, ano, umuwi rito sa Morong. Kayo po ba nagluluto nito? Kapater. Gaano katagal na po kayo nag, uh, nagtitinda ng ganito?
Ilang taon na ate, thirty years na yan. Lahat pa na.
twenty-nine, mga twenty-nine.
Wala nang shape up na.
<laughs> Wala pa. Sarap ng bingi ka.
Ay, meron pa po.
Ay, bibig ka ba?
<laughs> Sarap ng tingin.
Sarap ng bingi ka.
Ulit. Ayan, bukod sa bingi ka, meron bang puto, saka, ano mo tawag dito? Puto rin. Putong dilaw, putong puti. Sapin-sapin.
Ay,
Kalamay, yan. Yan ang, basta ito yung pinakapaborito ko rito sa Morong. Si, si Monjah raw ibibili ng ano?
Oo. Oh, bilang po.
Ha?
Puto.
Sige, bili ka na.
Oo. Magkano po yung puto? Ah, dose.
dose. Hindi po ba fifteen? Hindi.
<laughs>
<laughs> dose pala.
Lalabas ko lang po isa. Ayun.
Ayan, rito sa Morong, meron pang isang, bukod ro sa kakanina pinakita namin kanina, meron rin ano, may balaw-balaw.
Oo.
Tawag riyan.
Minsan, balawbang eh ang tawag ng matatanda.
Ano?
Balawbang eh.
kasi nung araw mabaho.
Balaw bang eh? Kasi, kasi raw mabaho.
Ah,
Nung araw kasi mabaho, ngayon hindi na.
Ah, may pabango na pong nilalagay.
Ah, <laughs> hindi.
Ay, di ba? Gano'n na po kayo katagal na gano'n, nag-titinda?
Eh sa akin, ninety-one ako nag-start.
nineteen ninety-one.
Eh, sabihan ako, biyan ako matagal na. nineteen seventy-two ako napunta yung nagbabalaw-balaw.
Tapos, anong saan po gawang balaw-balaw?
Wait, tomorrow.
Ano po, isda po ba siya? Ano? Anong ingredients po ng balaw-balaw?
Ay, hipon,
Hipon. Tapos,
lugaw, bawang luya, sili.
tapos binuburo po.
Tsaka ang ako.
Pag napunta kayo Morong, bili kayo kila Nanay Linda ng ano, ng balaw-balaw. So, sobrang sarap ng ano, balaw-balaw rito sa Morong. Rito lang meron noon. Sa ibang lugar, peke yun, peke.
yan, since nineteen sixties, ang balaw-balaw.
Ayan. Uh, at nakakarating na raw ito sa ano, sa Amerika. Oh, sana all. <laughs> Sana all nakakarating ng Amerika. Kaya oh, world class ang balaw-balaw ng Morong. Kaya pag napunta kayo rito, ayan, kay Nanay Linda, bili kayo.
Kano po yan?
At may hinanap pa nga akong kakanin rito kaso hindi ko nakita yung parang violet na maha. Baka sa susunod na pagbalik, meron na.
Pero ngayon ay kumain muna kami rito sa kinakainan namin madalas. Sabi ni Monjah, kalapakanto raw itong kainan na ito. Sa sobrang tagal ko nang kumakain rito, hindi ko alam ang tawag. Ngayon lang nalaman.
Hindi ako mag-barbecue. Rito sa Morong, meron kaming laging kinakainan sa palengke. Ito ang paborito namin spot pag umuwi rito.
Oo. Galing simbahan pati.
Oo, oh, pag galing paborito namin itong ano, inihaw na atay.
Dati yan eh.
Kaso, isa na.
Iisa na.
Pero yan, marami rin ulam rito.
<laughs>
Ayan, kanin. Kain muna kami. Kasi alas diyes na eh. Hindi pa kami nag-aalmusal.
Hmm.
Okay, kain. Tapos, Mountain Dew.
Doble po pala yung kutsara.
Ayan ang mga binili namin. Atay. So, ito masarap rito sa tindahan na ito, yung sauce.
Yeah.
Kasi itong bibis na order ni Monjah.
Bibis eh. Hmm.
Bibili sana kami marami kaso wala kami pera.
<laughs>
<laughs> Wala kami pera. <laughs> Kain na muna. Yun, tapos na kami kumain.
Sarap ba?
Sarap rito. Bus na.
Hmm.
Ang problema namin, paano kami tatakbo?
Busog.
Kasi naririnig kami na magtitinda.
<laughs>
<laughs> Hindi, magbabayad kami.
Marka ba?
Bayad po. Magkano?
At nagbayad na nga kami, parang wala pang one hundred yung kinain namin, o one hundred plus lang. Sulit na sulit na sa kain. Pero sa susunod, aagahan namin para makakain pa kami ng mas marami at saka maabutan namin yung mga kakanin tsaka ibang minandal rito sa palingke ng Morong Rizal.
At bago kami umalis rito sa palengke ng Morong, iikutin natin. At pupuntahan na namin yung paborito <laughs> naming lugar rito sa palengke.
Yeah!
Ayan.
Yay!
<laughs> Police station.
<laughs>
At saka Morong Municipal Jail.
Morong Municipal Jail.
<laughs> Yeah, we love the police.
Yay! Love the police coming straight from the underground.
<laughs> Love the police.
Yeah.
Love, love the police. Ayan, may D R R M Center.
Mm.
Hindi yata nakita. Pero sige, diretso lang.
Ayan na, agro waste treatment facility.
Agro Waste Treatment. Yan, Riyan, tinitreat ang mga agro waste.
Uh, uh.
Kung ano man iyon, hindi ko alam.
<laughs> Hindi rin pala alam pa rin. <laughs> Ah, may extension na pala rito, ne?
<laughs> Ayan, may extension pa pala ng palengke rito. Ah, ayan.
Uh,
Uh, bagong building, bagong gawa. Ayan, pwede rin tumambay rito.
Palengke Loop.
Ayan.
May daan dito. Liko ba tayo?
Hindi, wag dyan.
Palengke Loop pa na.
<laughs> Palengke Palengke lang.
Palengke Loop.
Ang maganda rito, paikot.
<laughs>
<laughs> Kaya, kaya, ito, rito yung pila ng gulay.
Ah,
Tapos sa loob, may karinderya rin rito sa gilid. Sa loob, yung mga karne-karne. Na sinabi ko kanina, baboy, baka,
oo.
Aso.
Kagandahan dito sa Morong.
<laughs> Ano?
<laughs> Kagandahan dito sa Morong, bawal nakalibas ang cleavage na nagtitinda.
<laughs> Totoo ba?
Oo.
<laughs> May ordinansa palang ganyan.
May ordinance ang bawal labas ang cleavage. <laughs> Para totoong suporta, wala yaw.
Pagkagaling namin sa palengke, magkakain, pupunta naman kami sa isang napakalaking tambayan sa Morong.
Oo.
Yung plaza. Kala niyo sa Morong, may plaza rin kami.
Ano meron sa, ano, sa Maynila, meron din sa amin.
<laughs> Kaya kung taga Maynila kayo, huwag na kayo rumayo.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Correct lang naman.
Parehas lang.
At pagkakain nga, nagpunta na kami sa plaza. Sa susunod na episode, sama-sama nating ikutin at alamin kung ano bang meron rito sa plaza ng Morong. Siyempre, meron riyan mga iba't ibang markers na rito lang makikita. Sasabihin namin yung kaunting history. May mga event rin rito. Alamin natin yan sa susunod na episode. Samahan niyo ulit kami ni Monjah. Pero ngayon ay hanggang rito na lang muna. Kita-kits sa susunod na episode. Salamat sa panunood. Peace out.